Yun, good morning Philippines. Good morning po sa lahat ng ating mga tagasbaybay at sa lahat po ng possible na mararating na ating munting channel. As you can see ay nandito po tayo ngayon sa boundary ng uh, Silang at ng uh, Santa Rosa. Cavite na po yung kabila at ito pong kabila natin, nasa likuran natin ay Santa Rosa. Now, kaya ko po dito inumpisahan yung ating uh, vlog kabayan, ay ipapakita ko po sa inyo yung pong uh, ginagawang flyover dito sa Nuvali, no? Na tatawid siya ng Calax. Babalikan natin. Buong buo na po siya at siguro soon to open na ito, no? Titingnan natin yung ating uh, aerial shot mamaya. Napakakinis na po na, mamaya ko na sa papakita sa inyo, no? At ayan, approaching na po tayo ng uh, uh, ang tawag dito, Laguna Boulevard Interchange ng uh, Calax. Yan po yan. <clears throat> At itong pakanan na to, ito po yung papasok ng flyover, no? Hindi lang po natin mawari yan kung yan eh one way lang papunta doon, papuntang Nuvali, no? So aabangan po natin yan sa mga susunod na pagkakataon. Dito po siya. Ayan, no? May mga kambing doon sa <laughs> pasukin natin sandali. Siguro pwede naman. Ayan, ang kinis na, Brad. May espalto na, oh. Tignan nyo naman. Grabe. Diba? At siguro soon to open po yan. Ito matagal na itong advisory na ito eh. October thirty pa to eh, twenty twenty-three. Ayan, oh. Ayan, oh. Et, ito po yung ating mga aerial shot habang tayo ay iikot pa kabila. Ah, sabi po <laughs> nung isang nag-comment kasi sa atin, habaan daw po natin yung ating uh, aerial footage, no? Kasi puro pader daw at saka kalsada yung nakikita. <laughs> Oo nga naman. <laughs> Ayan, kakanan tayo dito sa ilalim ng uh, Laguna Boulevard Interchange ng Calax, and then kakanan po ulit tayo dito. Ayan. Ito, papunta na po ito ng Nuvali all the way hanggang sa Tagaytay. Ayan po yung ating aerial shot samantalang tayo ay binabagtas natin ito ang uh, pinakang service road na ito ng Calax dito.
Ito po, salubungan po ito. Ito, two-way po ito. <clears throat> And then pagdating nga po dito, ayan na yung uh, flyover niya. Siguro mga, may mga ilang finishing touches na lang po. At kasi nga, balita nga po sa atin nung huling vlog natin dito. Siguro mga three months ago na yon. Ay this, this uh, month of July nga po pala ito bubuksan. Opo. Anyway, ngayon nga po pala ay ikapitong araw sa buwan ng Hulyo dos mil twenty-four. Ang oras po natin ay eight twenty-seven ng uh, umaga. Ayan na siya, oh. Meron na lang uh, mangilan-ngilan ng mga scaffolding. Sabi ko nga po sa inyo kanina, baka mga finishing touches na lang yan. At uh, ready na po yung padaanan. Uy. Uy, mga scrambler. Ang iingay ng mga motor nila. <laughs> Susundan natin sila hanggang doon sa dulo. Ayan po yung ating aerial shot, uh, at sana mag-enjoy po kayo sa uh, view na ating nakikita. No? Ang ganda na, yan, oh, itim na itim yung kulay ng espalto. At yan nga po, yan yung kalsada niya, oh. Traffic merging five hundred, five hundred meters ahead. Oh, dyan po yan magme-merge bago pumasok ng uh, Nuvali. Oh. Saka buong buo na rin po yung kalsada niyan. Ayan, dito po siya magme-merge kabayan, no? Dito siya. M D C, Makati Development Corporation. Mm-hmm. So, yun, hanggang dyan na lang po muna yung pong vlog na ating na-share sa inyo. Sa mga ngayon lang napag-uwi sa ating pong munting channel, please don't forget to like and subscribe. At mag-iwan po ng uh, bakas and notification bell para lagi po kayong updated anytime na mag-upload po tayo ng video. Ito pong muli si Kabayang Alex, lagi nagpapaalala, mag-ingat po tayo. Lagi tayong manalangin, magpasalamat sa Diyos. Ingat po. See you po on my next vlog, God willing. Hasta bye bye.